Magandang araw mga kapatid, Nokskie Vlog. Ngayon ay gagawa tayo ng tutorial about sa pagpapalit ng gear oil sa K-Blade 125 natin, no? So alamin natin yan para at least kahit kayo, kayang-kaya nyong gawin to, hindi na kayo pupunta sa kasa para magpapalit pa ng gear oil. So abangan natin yan mga kapatid, pero kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mong kalimutan na mag-subscribe and then click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong videos. God bless!
Nokskie Vlog. Nokskie Vlog.
So ayan mga kapatid, ito yung ating K-Blade 125. So ngayon ay papalitan natin yung kanyang gear oil, no? So tuturo ko lang sa inyo mga kapatid yung tanggalan ng gear oil niya, no? So nakikita nyo tong dalawang nut na to, yan, tsaka ito. Diyan natin bubuksan yun. Diyan nakalagay yung gear oil niya. So dito mo ilalagay pag nabuksan to. Tapos dito naman patutuluin yung gear oil na luma, no? Yan, palitan natin ng bago. After 3 months mga kapatid, ngayon ko pa lang siya i-change ng gear oil. Sinabi sa atin na 3 months bago tayo magpalit ng gear oil. Tapos yung change oil naman, nasa sa'yo na yun mga kapatid, kung nakikita natin na malinaw pa yung langis, tapos pag medyo maitim na, palitan na natin. So yun. Pero yung sa manufacturer, ang sinasabi mga kapatid, eh, every 1 month, diba, magpapalit na tayo. Pero nasa atin pa rin mga kapatid yung decision, no? Dahil tayo naman yung gumagamit, alam natin kung kailan siya pwedeng palitan, no? So makikita naman natin sa panukat yun mga kapatid kung maitim na ba yung langis or pwede pa. So ngayon ito, tatanggalin natin yan mamaya, no? Yung dalawang nut na yan. Tapos patutuloy natin yung gear oil niya, tapos papalitan natin ng bago. So yung binili ko nga pala ay yung Yamalube na gear oil. So magandang klase na rin yun dahil pang Yamaha yun. So okay na rin yun dito.
Oh my God!
Ito yung ipapalit natin, no, na binili natin, Yamalube ng Yamaha. 100 ml mga kapatid, no. So yun yung ilalagay natin dyan. O, abangan natin mga kapatid yung pagtanggal natin and then yung paglalagay. K-Blade 125, yan. Yan na siya ngayon after 3 months. Medyo madumi kasi hindi ko pa nakaka-car wash. Kasi sa dinadaanan ko, medyo maputik. Siyempre alam nyo na, tag-ulan na ngayon, laging may tubig yung daan. Kaya hindi natin maiwasan na madumihan. Konting linis lang naman yan mga kapatid. Poging-pogi na ulit yan. Konting hilamos lang. So ayun, abangan natin to mga kapatid.
Wow.
Gagamit lang tayo nito mga kapatid ng size 10, no? Para dito dahil yan yung sukat niya. Buksan natin itong sa taas, pati itong sa ilalim, no? Yan. So ayan, napatulo na natin, no? Nabuksan na natin. Papaubusin na natin yan. Mamaya tataob pa natin ng konti para masagad na maubos yung laman niya sa loob. Tapos isasuggest ko sa inyo mga kapatid, itong nut na ito mga kapatid, no? Mas maganda ganito yung gamitin nyo, yung close na kesa dito, kasi nabibilog yung pinakanat niya, no? Hindi siya matanggal. Yan. Ganito yung gamitin nyo, mas madaling matanggal, no? Tsaka hindi masisira yung nut. Hintayin na lang natin mga kapatid na maubos yung laman. Tapos ilalagay na natin yung Ito, yung Yamalube, ilalagay na natin din siya lahat dyan. Tapos ganun pa rin pagbalik, no? Sarado lang natin una dito. Tapos dito natin ilalagay yung panibago. Yan, ubusin lang natin. Naubos na natin, no? Wala nang tumutulo dahil itinuwad pa natin siya. Tapos makita natin ito, yung dating langis niya. Medyo ano na siya, para siyang kulay kape na. Kaya talagang palitin na rin. Kasi yung kulay niyan medyo puti dapat, no? Sa 3 months ganyan na yung itsura niya, parang kape. So ilalagay natin mamaya yung gear oil dito. Tatakpan muna natin dito. Takpan muna natin yan, tapos ilalagay na natin. Lalahatin na natin to. Yun. Abangan na lang natin mga kapatid. So ganun lang. Napaka-easy lang niyang i-change oil, no? Basic lang yan mga kapatid. Kahit kayo, kayang-kaya nyong gawin yan sa mga motor nyo. Basta meron kayong gamit, no? Ito, size 10 lang naman. Yung pangtagal yan. Tapos, kung paano nyo tinanggal, siyempre, ganun din pabalik, no? So, yun lang po. Na-change oil na natin yung gear oil na palitan natin. So, sa mga may ganitong motor, no, at least sana nakatulong itong video ko para sa mga gustong matuto na magpalit ng kanilang mga motor. Kahit hindi na kayo pumunta sa kasa, no, kayang-kaya nyo nang gawin. So, ganun din naman ang gagawin yan. Tapos magbabayad pa kayo. So dito makakatipid kayo mga kapatid. Kapatid, maraming maraming salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat. Happy birthday!